Marami ah.
Ay, wala pa yan na kilo.
Ay, ikiluhin natin eh.
Oo.
Ay, ang gaganda.
Hmm.
Dadalhin na ako sa ano sa Aklan bukas pag uwi ko.
Kaya ko na ang kilo.
thirty ang kilo. Oo, okay, okay yan. Ubing-ubi talaga yan eh. Ano tawag sa inyo, ubi?
Oo.
Sa amin, B O.
J O O B.
B O. O B.
Ube.
Ha, ano na?
Yung violet ay dungon talaga.
Dungon? Dungon. Mm.
Tapos kami sa mangyan ay dungon.
Dungon.
Oo.
Oh, dungon ye, dungon.
Oo, dungon daw pag ube.
Oh, thirty pesos per dungon.
Hmm.
Per kilo. Murang-mura. Magkano ba ito doon sa ibang lugar?
Ay, ilan? Mani ko alam.
Oh, marami siyang tanim dyan.
Ah, ubos na, bininta.
Bininta, magkano lang ang kuha sa inyo dito?
Daw basic ko.
twenty-five lang? Ang kilo?
Hmm.
Oh, dinideliver pa din nyo?
Hindi.
Oh.
Mura nga ni, may pilit lang kung pambakal-bakal lang nga ni kape.
Oh, bigas. Ganyan, no?
Oo.
Oh, ano. Sige. Yun yung matanda na katutubo dito na pag dumadaan, yung pinapakain natin siya.
Ah, nakakuha
Ah, nang nakabahag lang.
Ah.
Yung ibang katutubo, nagabahag talaga sila, eh, no?
Oo.
Pero ngayon kayo, naka ano na, nak, nag, uh, nakadamit na.
Oo.
Pero sa yun, nanatili gid, naka ano gid siya, nakabahag gid.
Ah, ah.
Mm, ba,
Dahil tulad sa akong bata niyong ginkuandan ay kailangan lang sa school.
si kailangan sa school, bawal ng pagbahag doon ay.
Hmm.
Hindi man, pwede naman.
Hindi man. Pwede, ay nahiya. Hmm.
Nahiya na.
Hmm.
Oo. Eh, meron nga doon sa Manila, nakatapos ng pag-aaral, no, nakabahag siya pag graduation eh.
Oo.
Oo, dapat proud. Kaso nga, hindi mo rin maano yung mga bata sa baba, di ba?
Oo.
Minsan,
Magkay ay eh.
nagkaya, inaasar pa minsan, no? Hinihila yung bahag. Pambihirang pati sila, no?
Mangyan may buntot.
Ha?
Pagdating doon sa ano, sa Manila,
Ano sabi nila?
ang mga mangyan daw may buntot.
Oh, ay, anong gusto mong sabihin ngayon?
Ay hindi naman ito, opo, opo.
Totoo yon, hindi totoo. Mm.
Bahag yun.
Bahag yon, oo.
Ang sinasabi nila na ang mangyan may mga buntot.
Kaya nga ako'y nung nag-aral ako sa Manila noon, ang sabi ng ano ng mga tao doon ay kung may buntot daw ako. Oh, pambihirang pati, sabi ko, pati ako eh. May buntot, sabi ko may buntot man sa harap man. <laughs> Sa harap man. Oh, mamaya na ito, babayaran natin. So kung mag uh, thirty pesos per kilo, mga ilan ito?
Mga sa tansya mo, ilang kilo yan?
Man ko nga alam. O barang magsampo ay mayad.
Kung magsampo yan, pag ten kilos lang pala, thirty times ten.
Oh.
Okay, three hundred pesos lang.
Ay, sige eh.
Uh, three hundred pesos lang. Ah, mamaya matingnan mo doon ha.
Ah.
O sige, doon na tayo.
Kung magsampo ay kung man magsampo ay pasensya.
Oo. Kaya hindi magsampo, no?
Ay, hmm.
Paano yan?
Ah, sige.
Mm-mm.
Ugi ko yung may ube, taboy bininta.
Oo, sa kamura pala ng kuha sa inyo, no?
Hmm.
thirty pesos lang.
Oh, pati ang balinghoy nga ni
Magkano lang kilo dito?
sais.
Sais!
Oo, ang kilo.
Ah, pambihirang pati, sais lang kilo.
Oo.
Ang saging,
Daw one fifty. Ah, si, ha?
one fifty ang isang gatos.
one hundred fifty ang isang gatos.
Oo.
Kawo, ginabarat ye.
Ay kabay, mura nga ni lang sa kanbigin sa mangyan, mura lang kay magbili.
Mura ye, kawo.
Hmm.
thirty pesos per kilo.
Kami nagbinta sobra twenty sa uh, sako, daw fifteen sako.
Oh,
Ay, tig sais lang. Ti kilo.
mura ye.
Hmm. Kay kayo.
Ha?
Kay kayo.
Kayo-kayo?
Hmm.
Balinghoy.
Oh, sa kayo ay balinghoy kami sa mangyan kay kayo.
Kayo-kayo.
Hmm.
Kayo-kayo man sa amin dati.
Hmm.
Sa, uh, sa kay tatay dati, kayo-kayo din yan ang tawag eh.
Hmm. Eh, sais lang ano yun ay.
Sais lang ang kilo.
Hmm, sais lang.
Pag, pag sa bayan, magkano na?
Man mi alam, wala kami nag magbinta sa bayan.
Dap, dapat alam sa bayan para yun habulin ninyo yung presyo hanay. I,
Pati nang bala magsabi nga nako sa at sa kantang sa mangyan mura pero din sa kanta sa lawod sinta tibiga.
mm. Oh. Oh, ito pa sa loob ko tong ube na ito. Kung binibigay mong thirty per kilo, kahit mag one hundred per kilo, kunin ko para makatulong sa inyo. Ha? Okay, sige. Oh. Para makatulong ba? May malaki pa dito.
No.
Ito, ito malaki yata. Eh, ipakita natin mga viewers natin.
Oh.
Ayan oh. Laking ubi.
Hmm.
Dadalhin ko sa Aklan kay gusto nila yung ubi natin dito, di ba?
Hmm.
Noong nakaraan nagbili ako dito ng ubi. Gustong gusto ni Ate Presi eh.
Kung di lang bininta kami maski nga tig sais at tig twenty-five, twenty okay ron ang pagbakal ng bigas.
Ah. Oho. Oh, pang bili ng bigas. Ah.
Lalo kung ako nakakaon sa balinghoy dahil may sakit.
Oo.
Hindi, okay lang.
Ay abaw.
Hmm. Tiis lang ka ba?
Tiis lang talaga.
Hmm. Ay, maski mura.
Grabe timura.
Hmm.
Mapapamura ka talaga.
Hmm.
Oh. Ayan oh, malapit na matapos bahay ni Kuya.
Hmm.
Oh, ng anak mo.
Kaya magpasalamat sanday na ibahan.
Aho, ayun.
Ang ubi po dito mga kapob sa kuwan, sa may uh,
Ibay.
ubi, sarap ng ubi.
Ginagawa nila ng ano, square.
Ubi jam. Oh, gagawing ubi jam. Ubing uh, halaya.
Okay, tig ipakwa.
Halaya ubi, masarap.
Ay,
Mm.
oh, na iya, but oh.
Gaano kalayo to yung kinuna natin ng balinghoy? Ng ubi pala. Ayan, yung doon lang sa taas. Pero ang layo-layo noon. Mm. Okay. Pag ganyan pala, malayo pala. Hanggang doon.
Umikot iko.
Pero malalaki pa sana gid ang ubi, no? Kung na ano, no?
Hindi siguro.
Ko.
Mayroon gid kuya doon pag yung tanimbagan ng tatay ko. Mas malaki pa gid diyan.
Opo. Ganyan sa ganyan, no?
Mm, malaking malaki gid.
Ay,
Ah, ay, mayroon doon?
Mm.
Mayroon.
Dungon din.
Saan na? Saan na?
Doon sa bundok doon sa amin.
ha?
Pag magbili doon, mayroon.
Ano, tiga duway katimpo.
Sa tatay ko mayroon.
Oh.
Ngayon?
Tanim nila.
Ah, ganyan kalaki.
Isang tuig lang ata.
Eh, ilang taon yun?
Ang mga higit duwa katimpo sa dalawang tuig.
Ha?
Oh.
Dalawang taon?
Bago kunin. Pag ano baga kuya, pag na parang napapatay na ang
Mm. Ang dahon niya.
oo.
Ganyan, to, to, totoo yan.
Bago bago ulit, bago lang yun.
Yung, ta yung tatay namin, ganyan din dati ang mga ubi.
Bungkal.
Mga tatlong taon.
Mm.
Ay, lalaon
Bago
Tatlong taon.
kamay.
kunin. Pag
Hmm. Lalaon hiya.
pag isang taon lang kuhain mo.
Pag nagabunga-bunga na, pag nagabunga na, yun na, may bunga na.
Oo.
Oh, okay na yun.
Malaki na talaga yun.
Oh, amiga oh.
Ay, hay gahunda, manay barya.
Ay, sige lang, sa iyo na yan.
Salamat.
Bayaran mo lang yung, sino yan ay? Sa iyo yan o sa pinsan mo?
Si Konsor.
Si Consol.
Hmm.
O di, ikaw man ang nagpunta kay Consol, yung sobra sa iyo.
Hmm.
O, o sige. O. Mag, magnanay kayo, no? Yung asawa ni ni Sani, ni
Gani.
Ah, akong bata.
Kuya Sani, anak mo si Kuya Sani. Okay. Ayan.
Bago yung
Uuwi na po ako ng Aklan mga kapobre. Baka mga bukas. Madingdingan itong bahay ni ni Kuya Sani ay uh, uwi muna ako sa ano sa Aklan. Kasi ika-apat na araw ko na po dito bukas eh. So may mga may mga balita doon sa Aklan na kailangan nating mapalo up din, may mga tinutulungan din tayo doon kaya kailangan nating makabalik din. Tapos tatawid lang siguro ako dito next ano naman, uh, next na na baka mag, before magkatapusan. Ayan. So salamat ha sa mga tumulong kay Mami Baloy, no? At uh, ang nagastos na natin ngayon dito sa pabahay ni Kuya Sani ay umabot na siya ng uh, sobra seventeen thousand pesos. Nasa eighteen na siguro. So thank you very much kay Ma'am Ibaloy. And then yung kulang nito dito ay yung sa kusina.
Ay uh, nagpadala rin po si uh, Ma'am uh, sa Figaro and Friends yan sa Amerika. Ayun, so pagbalik ko na lang po ma'am, i-withdraw yung padala ninyo. Uh, igagastos natin dito sa kanyang kusina. Medyo maliit na lang naman siguro ang magagastos dito, uh, mga kapobre. Dahil uh, sa padala ni Ma'am Ibaloy, tayo po ay nakabili na ng uh, materyales like yero at uh, saka ano pang tawag dito, mga plywood. And uh, nakabili na rin ako ng kawayan kanina. Nag-order na ako sa isang katutubo. So ang mga kahoy na ito, in-order din namin sa mga ibang katutubo dito. So talagang ang uh, nakabenepisyo rin dito sa paggawa na ito ay uh, mga halos mga katutubo na nabigyan natin ng ng uh, trabaho, no? Uh, like sa kawayan, uh, binili natin sa tamang uh, presyo, at yung kahoy binili rin natin sa tamang presyo para makatulong din sa ating mga katutubo, uh, mga kapobre. So ayun po. And uh, yung dagdag na padala pala ni Ma'am Ibaloy, uh, hindi ko po nakuha kasi nga ang Cebuana dito ay hindi yung main na Cebuana. Uh, authorized dealer lang sila, pero hindi sila nag uh, uh, hindi sila hindi pwede sila hindi tayo maka-claim ng international na na ano na remita, remittance. Ayun. Pang local lang daw, Cebuana to Cebuana lang, kay hindi daw sila talaga uh, kumbaga hindi talaga opisina ng Cebuana Lhuillier, parang authorized uh, dealer lang. So yun po ang nangyari doon. Uh, so pagbalik na lang din natin dito next week, next uh, dala, kahit isang linggo lang ako sa Aklan, balik man ako dito uh, bago natin iayusin pagid yung uh, part naman ng yung padala naman nila uh, Mapigaro and Friends ay gagastos natin doon sa kusina na portion. Yon. May haligi na tayong na-order. Ang kulang na lang doon ay uh, yero. Yero na lang mga kapobre. So yun po. Uh, salamat sa panonood ninyo sa amin. And uh, mamaya kausapin natin si Kuya uh, Sonny at saka si Ate Nimpa para makita rin sila ng mga nag-support sa kanila. So salamat po.